Shoutout shout out kay Koba. Oh, pa intro na. Okay. Oh, yung malupit oh, wala <kas> <laughs> Ay Ay, wala kasi na panood niyo. <laughs> Yan si Koba. Shout out sa ExoGuard ano. Security agency oh, shout out sa inyo. All right. Ano? Ini to. na si Bossing 12:30 raw eh, pero mamaya-maya siguro mga launa. Wala pa eh, wala pang text eh. Tawag yalis na tayo, wag agad rin yan eh. Tapos... Ayan oh, ayan oh. ha? Init yan oh. Matayosi sila doon sa puno oh. Init. Ay, ay, ay ay si Kobao, oh. Si Cobo. Ayan oh, alabang business. Center katapat yan. Alright. Ini pucat.